Iran, may mapanganib na secret weapon na mas matindi pa sa nuclear bomb. Israel, kaya bang tapatan? Ang Iran ay nagbabanta na may lihim na sandatang higit pa sa mga nuclear bomb, isang teknolohiyang maaaring magdulot ng malawakang pagkawasak. Habang naghahanda ang Israel para sa isang posibleng pag-atake, tanong ng marami, kaya bang tapatan ng Israel ang mapanganib na sandatang ito? Sa gitna ng tumitinding tensyon, nakaamba ang direktang bakbakan sa pagitan ng dalawang bansa. Ano nga ba ang kakayahan ng bawat panig at sino ang mananaig sa gantihan ng dalawang bansang ito? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video.
לפתוח חזיתות.
We have no intention of putting up with the violation of sovereignty and an attempt to harm Israeli citizens and infrastructure without responding. The response will be precise, painful, and surprising towards Iran.
If you make a mistake and attack our targets, whether in the region or in Iran, we will strike you again, painfully.
Ang Gitnang Silangan ay muling nasa bingit ng digmaan. Ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay tila papalapit na sa sukdulan at ang mga galaw ng dalawang makapangyarihang bansa ay maaaring magdulot ng malawakang epekto. Ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, dalawang bansang matagal nang may hindi pagkakaunawaan, ngunit tila papalapit na sa matinding bakbakan. Ating hihimayin ang mga hakbang ng dalawang bansa, ang mga posibilidad ng isang malakihang digmaan at ang epekto nito hindi lamang sa rehiyon ng Gitnang Silangan, kundi sa buong mundo. Ano nga ba ang pinagmulan ng tensyon na ito? Alam natin na sa mahabang panahon, nagkaroon na ng hidwaan ang Israel at Iran, ngunit ang kamakailang kaganapan ay lalo pang nagpataas ng tensyon. Ayon sa mga ulat, ang atake ng Tehran noong Oktubre laban sa Tel Aviv ay nagdulot ng pinsalang aabot sa fifty-three milyong dolyar. Napakalaking halaga na nag-iwan ng mga wasak na gusali at infrastruktura sa Israel. At bilang tugon, inihayag ng Israel na sila ay handa ng gumanti. Ayon sa militar ng Israel, mayroon na silang nakahandang target list ng mga importanteng mga pasilidad sa Iran na kapag tinamaan ay maaring lubos na makakapagpahina sa bansa. Bagamat hindi detalyado kung saan at paano sila aatake, malinaw na hindi ito simpleng plano lamang. Ipinahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu kay U S President Joe Biden na nakatuon ang plano ng Israel sa mga military installations ng Iran. Hindi nila tatargetin ang mga sibilyan, isang hakbang na nagbigay daan para suportahan ng Amerika ang Israel sa pamamagitan ng pagbibigay ng Advanced Anti-Ballistic Missile System. Malinaw na ang digmaang ito ay hindi lamang tungkol sa dalawang bansa. Ang pandaigdigang pwersa ay pumapagitna.
Pero ano nga ba ang implikasyon ng planong ito? Hindi lamang ito isang simpleng military confrontations. Ayon sa ilang eksperto, ang anumang aksyon ng Israel laban sa Iran ay maaaring magdulot ng malawakang labanan sa buong rehiyon ng Gitnang Silangan. Sa kabila ng pagsiguro ng Israel na tiyakin nilang hindi masasaktan ang mga sibilyan, ang posibilidad ng collateral damage ay napakataas. Hindi rin nagpapahuli ang Iran sa kanilang paghahanda. Isang mataas na opisyal ng militar ng Iran, si Brigadier General Ibrahim Rostami, ang nagbabala na may secret weapon ang Iran. Isang teknolohiya na umano'y mas malakas pa sa mga nuclear bomb. Isang nakakapangilabot na pahayag na nagdadagdag ng panibagong dimension sa usaping ito. Maaari kayang magamit ng Iran ang kanilang mga advanced na armas bilang sagot sa anumang atake mula sa Israel? Isa sa mga pangunahing target ng Iran na kung magpapatuloy ang hidwaan ay ang Dimona Nuclear Facility ng Israel. Matatagpuan sa malawak na disyerto ng Negev, ang pasilidad na ito ay madalas na pinag-uusapan at pinagdududahan ng mga eksperto, lalo na sa seguridad at balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Bagamat hindi kailanman inamin ng Israel ang pagkakaroon ng isang nuclear arsenal, malawakang pinaniniwalaan ng bansa ay may tinatayang ninety nuclear bombs. Ang arsenal na ito ay maaaring magdulot ng malawakang pagkawasak sa bansang tatamaan kung sakaling gamitin ito sa isang labanan. Ang Dimona bilang isang sentro ng nuclear research ay nagsisilbing simbolo ng teknolohikal na lakas ng Israel. Subalit ito rin ay nagdadala ng matinding takot sa mga kalaban nito, particular sa Iran. Ang mga pahayag mula sa Iran na kanilang intensyon na targetin ang Dimona ay naglalayong patibayin ang kanilang posisyon sa rehiyon at ipakita ang kanilang kakayahan na humarap sa mga banta. Hindi naman magpapatinag ang Israel. Sa loob ng mga dekada, inihanda na ng bansa ang kanilang mga long-range missiles at mga fighter jets para sa mga misyon ng pagsalakay. Ang kanilang F thirty-five stealth fighter jets na ngayon ay may detachable fuel tanks ay nagbibigay ng mas mahabang range at mas mataas na stealth capabilities. Mahalaga ito lalo na kung ang misyon ay tatawid ng mahigit one thousand milya papunta sa Iran. Isang delikadong operasyon na nangangailangan ng pinakamataas na precision. Sa kabilang banda ay hindi basta-basta ang Iran. Ang kanilang mga nuclear sites at ballistic missiles bases ay nakatago sa ilalim ng malalalim ng mga underground bunkers. Pinoprotektahan ang mga ito ng multi-layered air defense systems na kanilang binuo mismo. Ayon sa Iran, kayang tapatan ng kanilang defense systems ang mga sophisticated na Russian defense systems gaya ng S three hundred na nagpapahirap sa anumang atake mula sa hangin. Ngunit ang Israel ay hindi nawawala ng pag-asa. Nakabuo sila ng mga advanced bunker-busting munitions na kayang tumagos sa mga napakatibay na underground facilities ng Iran. Bukod pa rito, may mga long-range missiles ang Israel na umaabot sa supersonic speeds.
Pero sa kabila ng lahat ng mga paghahanda ng Israel, napakaraming hadlang sa anumang potensyal na pag-atake. Ang pinakamalaking balakid ay ang distansya. Kailangang tumawid ng mga Israeli jet sa airspace ng Jordan, Syria, Iraq o Saudi Arabia para makarating sa Iran. Bukod pa rito ay nangangailangan ng mid-flight refueling ang mga eroplano na maaaring magdulot ng mga karagdagang komplikasyon sa misyon. At hindi lamang ito tungkol sa mga taktikal na hadlang. Ang anumang atake laban sa Iran ay maaaring magdulot ng domino effect na magpapataas sa panganib ng pagsiklab ng mas malawak na digmaan sa Gitnang Silangan. Hindi malayong magkaisa ang mga kaalyado ng Iran tulad ng Hezbollah at iba pang grupong rebelde, at kapag nangyari ito, hindi lamang mga militar ang maapektuhan kundi pati na rin ang mga sibilyan. Sa gitna ng naglalaban ng mga interes at mapanganib na sandata, ang hidwaan sa pagitan ng Iran at Israel ay patuloy na nagiging masalimuot at puno ng panganib. Ang mga pahayag ng Iran hinggil sa kanilang lihim na sandata ay nagdadala ng mas malalim na takot at pag-aalala hindi lamang sa rehiyon kundi pati na rin sa buong mundo. Sa bawat hakbang ng dalawang bansa ay lumilitaw ang posibilidad ng isang digmaang maaaring makapagdulot ng malawakang pagkawasak at pag-urong ng katatagan sa Gitnang Silangan. Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po sa panonood.